Yon, mga kabsat. Magluluto tayo ng gulay, pakbet with galunggong na prito. Matimpla na kaya. Oh, sarapan, George. May naisip na naman akong kalokohan, mga kakabsat. <laughs> Tutulog yung mga kasama ko, imas biyag. Alam na, nagluluto ako dito, natutulog sila. Ha! Siyempre, lagyan natin ng kuwan, with a twist. Papatikim ko sa kanila. Lagyan natin ng asin. Oh, sarap yun, George. Daming asin. Para, kuwan, kung sakali, papatikim ko sa kanila. Tingnan ko kung anong reaksyon nila. Asin, tapos bagoong sauce. Gimas and George. Siyempre, lagyan mo ulit. Right, halo-halo muna natin. Tapos lagyan natin ng kunting sabaw. Yo. Partner! Yo. Papatikim ko sa kanya. Tikman mo nga to kung pwede na tong kuwan, sabaw ng gulay. Yon. Ha! Hindi siya naalatan si partner. Subukan ko nga sablay.
No.
To. Timpla ko doon. Pakbet. Nagluto ako ng pakbet. Kain na tayo. Subukan mo kung anong lasa ng pakbet. Masarap yan. Daming Magic Sarap.
Init.
Ah.
Init.
Oh. Matamis yan.
Buang! Ang alat! Buwisit ka! Hindi makain! Ah! Sinayang! Sinayang mo na! Ha? Di makain!
Matamis naman yung lasa niya.
Eh?
Si
Pare Renz, andun. Nasa likod.
Ano pagtripan natin?
Oh, siya rin ah. Siyempre, lugi ako. Riska.
Sige, sige. Ako yung taga-video. Sige, ako yung taga-video. Ayun, ayun, iso na ni. Nakainta. Sige, sige, sige. Sige, ah, magna ka, ah. Sige. Pare Renz ka naman, ah. Pare Renz ka mo.
Pare.
Pare Renz ka mo.
Pare Renz. Tikman mo nga to. Kakain na tayo.
Oo. Kita mo ano, no, tignan mo daw kung masarap yung luto ko. Sabaw.
Ayos naman lasa.
Ayos.
Sarap naman. Bakit? Tikman mo. Ayos naman.